Happy to share you today ginisang beans or sitaw sa Tagalog. Napakasarap talaga at ang the best kasi ang mga beans na ito ay kuha or na-harvest ko mula sa aking garden dito sa France. Napakasarap kasi preskong-presko at organic na organic. So first, sa pagluluto ng ginisang sitaw or beans ay kukuha tayo ng lutuan, maglagay tayo ng 4 to 5 na tablespoons ng oil. Tapos antayin natin na medyo mainit na siya. At that time ay ilagay natin yung ating 1 large na onion na kung saan nakaslice din. Importanteng importante na may onion pag gisa. Kung gusto niyo maraming onion, okay na okay din. Sa akin, 1 large onion is enough na siya. After nyan, ay maglagay tayo ng 3 cloves na garlic na kung saan nakaslice na din siya. Sa iba kasi, gusto din na maraming garlic kasi masarap. So, okay na okay din. And then, 3 na small na cherry tomatoes or 1 large na kamatis. Pwedeng pwede ilagay. So, yan talagang tatlo. Onion, garlic, at saka tomatoes na panggisa natin. Medyo lutuin lang natin konti or medyo ipa-brown natin yung ating sibuyas at yung ating garlic. And then medyo maluto na din ang ating kamatis at ilagay na natin ang ating 1/4 na ground beef. Mix ito siya, ground beef at pork. Pwede din ground pork lang, pwede din ground chicken, or depende sa inyo, pwede din fish. So akin mix na ground pork at saka beef. So, ayan. Antayin natin na maluto ang ating ground mix na pork at saka beef. Pero sa iba, pwede din wala ha, optional lang. Then ilagay na natin yung ating beans. Diba ang saya-saya na pag may itinanim, may aanihin at may kakainin. Mula talaga ito sa aking garden. Sa pagluluto ko ng ginisang sitaw or ginisang beans ay hindi ko gusto yung overcook, kundi half cook lang. So around 3 to 5 minutes ay pwede na siya. Tapos huwag natin kalimutan maglagay ng soy sauce. Dagdag panlasa talaga yan. At kung depende na sa inyo kung gusto ninyo medyo maalat, magdagdag kayo. And then, huwag kalimutang magdagdag ng seasoning. Gamit ko dito, Knorr powder na 1/2 sa teaspoon lang. Kayo na din ang mag-adjust sa panlasa ninyo. And then, yung ating 1/2 teaspoon na pepper powder or yung durog na paminta. So, ayan lang, napakadaling gawin. Tapos, pwede din optional lang ito na maglagay kayo ng bell pepper na red, green, or orange, or yellow. Depende sa inyo. Ang available dito sa akin ay yung red bell pepper. Diba? Makulay ang ating ginisang sitaw. Sana ay nagustuhan ninyo ito at napakadali lamang gawin. Have a nice day and God bless us all!